Na ng Iran ang isa nilang nakamamatay na sandata sa gitna ng mga tensyon laban sa Israel. Sinasabi ng Tehran na ang Bavar 373 ay may kakayahang i-wipe out ang mga US stealth jets. Ayon pa sa Tehran, ang Bavar 373 ay kasing lakas ng Patriot system ng US. Ang Iran ay gumawa ng isang malaking claim sa gitna ng mga tensyon sa Israel at iba pang mga Western powers. Sinabi ng Iran na ang pinakabagong sandata nito ay may kakayahang humarang ng US F-35 stealth aircraft. Inihayag ng Iran ang pinakabagong bersyon ng Bavar 373 sa isang military parade noong ika-17 ng Abril. Ating alamin ang ilang detalye tungkol sa Bavar 373 Missile Defense System. Ang Bavar 373 ay mayroong mobile long-range air defense system na dinevelop ng Iran. Nakikita ito bilang isang competitor ng S-300 Air Defense System ng Russia. Idinisenyo ito upang sirain ang mga fighter jet, guided missiles at drone. Ang system nito ay binubuo ng ilang mga components tulad ng radar at optical sensors. Mayroon din itong command and control system para ma-detect at ma-intercept ang mga targets. Gumagamit ito ng Sayyad B-4 long-range guided missile. Ang range naman nito ay umaabot sa 186 miles at may altitude reach na 75 miles. Kini-claim ng Iran na ang mga kakayahan ng Bavar 373 ay maihahambing sa S-400 ng Russia. Sinabi rin ng Tehran na ang Bavar 373 ay kasing lakas ng US Patriot at THAAD system. Ayon pa sa Iran, maaari din nitong ma-detect ang fifth generation ng F-35I Adir stealth fighter ng Israel. Gayunpaman, ang mga kakayahang ito ay hindi pa nabe-verify. Nagsimula ang tit-for-tat attacks matapos ang sinasabing pag-atake ng Israel sa isang Iranian embassy complex noong unang araw ng Abril. Inumpisahan na ng Iran ang direktang pag-atake nito sa Israel. Gumamit ng hypersonic missiles ang Iran at tinumbok ng mga ito ang mga importanteng lokasyon na hawak ng Israel. Tinamaan ng hypersonic missiles ang mga targets at naiwasan nila ang air defense systems, lalo na ang Iron Dome. Ang balita na ito ay nanggaling sa Iran Press TV. Ayon sa mga sources ng Iran Press TV, hindi tinamaan ng rehimen ng Israeli at mga kaalyado nito ang mga hypersonic missiles na pinakawalan ng Iran. Maraming hypersonic missiles ang pinakawalan ng Iran at kasama pa sa mga ito ang mga sunod-sunod na drone strikes. Ito ang pinakaunang pagkakataon na umatake ng direkta ang Iran sa Jewish state ng Israel.
Kaya naman maraming tao ang nangangamba na baka magdulot ito ng mas matinding sigalot o digmaan. Nauna na ring sinabi ng Iran na ang mga hypersonic missiles ay nakakagalaw ng maayos sa ere at mas mabilis pa ito sa mga regular na missiles. Dahil sa mga kakayahan ng hypersonic missiles, hindi sila madaling mahabol ng mga missile defense systems. Ayon naman sa Iranian Armed Forces Chief of Staff Bagheri, tinamaan ng mga missiles ang isang malaking intelligence base at ang Nevatim Air Base ng Israel. Sinabi rin ni Bagheri na naabot nila ang mga layunin ng Iranian Army sa pag-atake dahil hindi nakadepensa ng maayos ang Iron Dome system ng Israel. Galit naman na pinahayag ng Iranian Supreme National Security Council o SNSC na mas matindi ng 10 beses ang gagawin nilang pagganti sa bawat ataking gagawin ng Israel. Nilinaw pa ng SNSC na inatake nila ang Israel dahil sa ginawang karahasan ng Jewish state laban sa Iranian Embassy sa Damascus noong unang araw ng Abril. Ang ginawang pag-atake ng Iran ay tinawag na Operation True Promise ng mga Iranian commanders. Para sa mga commanders, naaayon sa Article 2 ng UN Charter ang operasyon. Nanawagan pa ang speaker ng Iranian Ministry of Foreign Affairs na dapat hindi kundenahin ng mga bansa ang ginawang hakbang ng Iran dahil ito ay naaayon lamang at dumidepensa lang sila sa karahasan ng Jewish state ng Israel. Ayon din sa SNSC, sumunod ang rehimen ng Iran sa Article 51 ng UN Charter kung saan isinasaad na may karapatan ang isang bansa na depensahan ang kanyang mga teritoryo. Pinapakita ngayon ng rehimen ng Iran na hindi ito natatakot sa Israel at gagawin nito ang lahat upang protektahan ang mga nasasakupan. Wala namang sinabi ang Iran kung anong uri ng malakas na atake ang gagawin nito kaugnay sa posibleng pagganti ng Israel. Sinabi naman ng Deputy Chief of Staff ng Iran na ang mga bagong pag-atake ng Iran ay isang senyales na tapos na ang panahon ng strategic patience at mag-uumpisa na ang totoong bakbakan. Para sa Deputy Chief of Staff, hindi nagtagumpay ang estratehiya ng Israel kung saan magkakaibang digmaan ang nilunsad nito. Ang Operation True Promise ng Iran ay mas epektibo at direkta, ayon sa mga pananaw ng Iranian commanders at strategists. Dinagdag pa ng Iranian newspaper na Hammihan na tapos na ang status quo at hindi na shadow war ang mangyayari sa gitna ng mga naglalabang rehimen.
Naniniwala naman ang Wall Street Journal na posibleng maglunsad ng malawakang pag-atake ang Israel gamit ang missiles at airstrikes. Alam ng mga eksperto at war analysts na laging handang gumanti ang Israel sa mga ataking ginawa sa mga teritoryo nito. Nagbigay naman ng estimasyon si Israeli Defense Minister Yoav Gallant na may mga ilulunsad na retaliatory strikes ang Israel sa mga paparating na linggo. Binuksan naman ng Israeli War Cabinet ang diskurso tungkol sa mga posibleng uri ng attack operations na gagawin ng Israel. Para naman sa Israeli War Cabinet, ang pagganti ng kampo ng Israel ay hindi dapat harangin ng US. Siniguro ng Israeli War Cabinet na ang mga retaliatory operations ay hindi magdudulot ng regional war sa Middle East. At dahil sa ginawang pag-atake ng Iran, nagdesisyon ang liderato ng Israel na huwag na munang ituloy ang planadong opensiba sa Rafah. Kahit na sinabi ng Iran na tumama ang mga missiles nito sa mga eksaktong target, pinahayag naman ng kampo ng Israel na natamaan ng kanilang Arrow Defense Systems ang mahigit 300 drones at missiles. Ang Arrow Defense System ay parang mga pana na tumutumbok sa missiles at mga umaataking puwersa galing sa himpapawid. Kasabay ng Arrow ang Iron Dome Missile Defense System na dumidepensa sa malaking perimeter ng Israel. Ayon sa mga Israeli defense reports, umabot ng mahigit 95% bahagdan ang naharang sa mga missiles na pinakawalan ng Iran. Nilinaw rin ng Israeli officials na ang mga uri ng missiles na pinadala ng Iran ay surface-to-surface missiles, cruise missiles, at pati na mga pilotless kamikaze drones. Tumulong rin sa pagdepensa ang Israeli Air Force, kung saan lampas 100 drones ang napabagsak. Pinuri ng mga defense strategists ang magandang coordination ng defense systems at aerial shields ng Israel. Samantala, pinabulaanan naman ng UK ang sinabi ng Iran na nagpadala sila ng 72-hour notice tungkol sa pag-atake. Kinondena ng UK ang ginawang pag-atake ng Iran, taliwas ito sa kagustuhan ng Iran na hindi dapat palubhain ang tensyon sa Middle East. Kumbaga para sa Iran, nararapat lang na gumanti sila sa Israel pero hindi sila mag-uumpisa ng pangmatagalang sigalot. Sa teritoryo ng Iran, isang container ship na kilala sa tawag na MSC Aries ang naharang ng mga puwersa ng Iran dahil sa violation ng mga batas pandagat. Ang nanguna sa pagkubkob sa barko ay ang Iranian Revolutionary Guard. Ilang araw matapos magbanta na gaganti ang Tehran sa ginawang karahasan ng Israel laban sa Iranian Embassy, nakikipagpulong na ang mga opisyal ng MSC Aries sa Iranian Revolutionary Guard para mapalaya ang mga crew at maibalik ang barko sa regular nitong ruta.
Maraming anggulo ang nabuo ng mga eksperto tungkol sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. Para sa mga eksperto, madali lang basahin o alamin ang estilo ng pag-atake ng Iran, subalit hindi madaling tumbukin kung ano ang sunod na mangyayari o kung paano gaganti ang Jewish state. Pero bakit nga ba umatake ang Iran? Nag-umpisa ito nang nilusob ng Israel ang Iranian consulate sa Syria. Sa pag-ataking ito, namatay ang isa sa mga respetadong military commanders ng Iran. Matapos ang operasyon ng Israel sa Iranian consulate, naglabas ng warning ang US na posibleng lumusob ang Iran bilang pagganti sa atake. Dahil sa warning ng US, pinasara ng Israel ang mga paaralan sa teritoryo nito at binalaan din ng Israeli forces ang mga sibilyan. Kaya naman ang gantihan ng Iran at Israel ang naging mitsa upang matigil na ang shadow war at lumipat na sa bagong kabanata, ang direktang komprontasyon ng dalawang makapangyarihang bansa sa Middle East. Posible kayang warning shot lamang ang ginawa ng Iran sa Israel? Kung tutuusin, pinalakas ng liderato ng Iran ang military power ng bansa sa loob lamang ng ilang taon. May mga bago na silang warships at missile technology na kayang abutin ang malalayong bansa. Lumabas rin ang impormasyon tungkol sa mga nakatagong warheads ng Iran na kayang pakawalan kapag lumubha ang digmaan. Hindi naman tinulugan ng Israel ang paghahanda ng Iran. Gumanda rin ang defense grid ng Jewish state at hindi na limitado sa lupa at ere ang Iron Dome. Kaya nang sumabay ng Israeli Iron Dome sa labanang pandagat. Iniisip ng mga tao ngayon kung aalma ba ang Estados Unidos sa ginawang pag-atake ng Iran. Ngunit mukhang wala pang negatibong reaksyon ang US dito. Sa halip, nagkaroon pa ng diskusyon sa gitna ng US at Iran. Pinahayag ng Iran sa US na gustong iwasan ng rehimen ang paglubha ng sigalot sa Middle East. Inaasahan ngayon ng mga diplomatic experts na mamamagitan ng US sa Iran at Israel upang maiwasan ang matinding escalation. Para naman sa Iranian leadership, ginawa lang nila ang pag-atake upang hindi mabahiran ng kahinaan ang kanilang reputasyon. Sang-ayon ang Estados Unidos tungkol dito dahil posibleng magkaroon ng domestic blowback kapag hindi kumilos ang Iran. Hindi naman papayag ang Iran na maging doormat ito ng ibang bansa sa Middle East. Pinahayag rin ng US na hindi malaki ang operasyon ng Iran para mahatak sa digmaan ang Washington. Kaya posibleng malakas ang anggulo na alam ng US ang planadong Operation True Promise. Sa bagong pahayag ng Iran, nilinaw ng bansa na karapat-dapat lang at napapanahon ang kanilang ginawang pag-atake. Posible rin na matuldukan na ang gantihan dito at hindi na magkaroon pa ng eskalasyon.
Binantaan ng Iran ang Israel na gaganti ito kapag nagkaroon pa ng mga bagong pag-atake mula sa kampo ng Israel. Sinabihan rin ng liderato ng Tehran ang US na huwag makialam sa sigalot ng Iran at Israel. Kahit na walang kasiguruhan tungkol sa pagganti ng Israel, klarong-klaro ang posibilidad na matapatan ng Iran ang military power ng Israel. Bukod sa missiles, dumoble na rin ang laki ng drone force ng Iran at kayang maglunsad ng bansa ng daan-daang kamikaze drones. Posible rin na symbolic attack lamang ang ginawa ng Iran dahil binigyan nito ng ilang oras ang Israel para makapaghanda. Ibang-iba ito sa mga naunang digmaan na kinaharap ng Israel ilang taon na ang nakalipas, tulad na lamang ng Yom Kippur War. Nakita rin sa counter-attack ng Israel ang determinasyon ng mga kaalyadong bansa na tulungan ang Jewish state sa pamamagitan ng pag-target sa mga missiles at drones. Bagamat nakipag-usap na si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa US tungkol sa pag-atake, pinahayag ni Biden na hindi nito susuportahan ang posibleng counter-strike na gagawin ng Israel. Malinaw ngayon na hindi gusto ng US at Iran na sumiklab pa ang isang madugong digmaan, lalo na't hindi pa tapos ang digmaan sa Gaza. Pero kahit na hindi suportado ng US ang counter-strike, wala itong kontrol sa mga desisyon at kagustuhan ng Tel Aviv. At may mga opisyal sa Tel Aviv na gustong gumanti sa Iran, tulad na lamang ni Minister Miki Zohar, isa sa mga supporters ni Benjamin Netanyahu. Nangangamba naman ang ilang mga opisyal na baka kumilos agad ang Tel Aviv nang hindi pinag-iisipan ang posibleng implikasyon. Maging si President Biden ay napapaisip na kung plano ba talaga ng Israel na idamay ang US sa isang malawakang digmaan sa Middle East. Hindi sinuportahan ni Biden ang naunang operasyon sa Iranian consulate dahil wala daw itong strategic importance. Nag-aalala ang mga international experts ngayon dahil sa bagong cruise missile na isinabak ng Russia sa deployment sa Ukraine. Ang cruise missile na ito ay mas delikado at mas mabilis pa sa Dagger hypersonic ballistic missile. Layunin ng Russia na gamitin ang missile na ito para wasakin ang energy infrastructure ng Ukraine at pabagalin ang defensive operations ng bansa. Ayon sa Institute for the Study of War o ISW, ang bagong subsonic cruise missile ng Russia ay ang KH-69. Kumalat na ang mga reports tungkol sa KH-69 noon pang Pebrero at nagkaroon na rin ng mga pabugso-bugsong missile launches laban sa mga dummy targets. Ginamit ang KH-69 subsonic missiles sa mga ginanap na atake mula noong ika-11 ng Abril.
Dahil sa mga KH-69 missile strikes, nasira ang transformer at generators ng Trypilska Thermal Power Plant sa Kiev Oblast. Ang paggamit ng KH-69 ay parte ng bagong opensiba ng Russia para tuluyang wasakin ang air power ng Kiev. Hindi binaliwala ni President Zelensky ng Ukraine ang subsonic missile attacks, kaya nanawagan siya ng karagdagang tulong sa mga Western countries. Bakit nga ba delikado ang KH-69 subsonic cruise missile? Ang missile na ito ay ginawa ng Raduga, isang parte ng Russian Tactical Missile Corporation. May bigat na 1,700 pounds ang KH-69 missile at may bilis ito na umaabot ng 999 km per hour. Ang pinakadulong warhead ng KH-69 ay may bigat na 680 pounds, kaya nitong wasakin ang kahit na anong surface target. Mayroon ding low observability function ang KH-69, kaya mas mahirap itong ma-detect ng modernong radar systems. Base sa datos tungkol sa mga bagong launches ng KH-69, umabot ng 400 km ang distansya ng subsonic missile. Mas mataas ito sa 300 km na distansya ng KH-59 MK2 variant na ginagamit ng Russia. Kinumpara ng mga eksperto ang KH-69 sa Storm Shadow missile at French Scalp na kayang umabot sa distansya na 155 miles. Nakatanggap naman ang kampo ng Ukraine ng non-export configuration missile na kayang umabot ng doble ng KH-69 kapag na-deploy na ito. Kapansin-pansin din na mas maliit ang KH-69 sa Storm Shadow, umaabot lamang ito ng 13 feet and 9 inches. Pero pagdating naman sa payload o kakayahang makapinsala, mas malayo ang agwat ng KH-69 sa Storm Shadow. Kumpara sa mga lumang missile at glide munitions ng Russia, maituturing na mas advanced talaga ang KH-69. Mataas rin ang accuracy rate ng KH-69, walang mintis na matatamaan nito ang mga targets dahil sa advanced tracking mechanism. Ang problema lang ay mas mahal ang KH-69 kumpara sa mga lumang uri ng missiles sa Russian arsenal. Dinisenyo ang KH-69 subsonic missile para ikabit sa Su-55 fighter plane, pero pwede rin itong maikabit sa MiG-29K, MiG-35K, Su-34 at Su-35. May multi-targeting functionality rin ang KH-69 at pwedeng maiprogram ang target sa missile bago ang aktwal na launching. May kakayahan bang baguhin ng KH-69 ang direksyon ng digmaan? Nakadepende ito sa kakayahan ng Russia na makuha ang mga components na kailangan para sa produksyon ng KH-69 missiles. Bago lang ang mga materyales ng KH-69, kaya magiging pagsubok ang manufacturing at logistics nito.
Ayon sa mga reports na nakalap ng Ukraine, kayang buuin ng Russia ang KH-69 missile parts, pero ang mga importanteng components ay manggagaling pa sa ibang bansa. Sa ngayon, humahanap ng paraan ang mga puwersa sa Kiev para matapatan ang bagong panganib na pwedeng maidulot ng KH-69 subsonic missiles. Alam ng mga Ukrainian defense experts na sapat na ang Patriot Surface-to-Air Defense Systems para tapatan ang bilis ng KH-69. Ito marahil ang dahilan kung bakit humihingi ng dagdag na Patriot Defense Systems ang Ukraine sa mga kaalyado nito. Nangako naman ang Germany na magpapadala ito ng isa o dalawang Patriot missile battery para mapalakas ang depensa ng Ukraine.